Tayo ay lagi magtanod sapagkat di natin talos ang pagbabalik ni Jesus. Isang mapagpalang linggo po sa inyong mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ikatatlumpu't dalawang linggo sa karaniwang panahon. Muli po natin pakinggan at pagnilayan ang mga pagbasa sa linggong ito. At bago po natin pagpatuloy, hinihiling ko po sa mga hindi pa po nakasubscribe po sa ating channel, pakisubscribe na rin po at pakiclick ang notification button para po lagi tayong maging update sa ating mga ni-upload na mga video para makatulong sa atin. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Ang karunungan ay maningning at di kumukupas. Madaling natatagpuan ng naghahanap sa kanya at nakikita agad ng mga nagpapahalaga sa kanya. Madali siyang nagpapakilala sa mga naghahangad sa kanya. Hanapin mo siyang maaga at agad mo siyang matatagpuan. Makikita mo siyang nag-aabang sa iyong tarangkahan. Isipin mo lamang siya'y magkakaroon ka ng ganap na pagkaunawa. Hanapin mo siya at matatahimik ang iyong kalooban. Pagkat hinahanap niya ang mga karapat-dapat sa kanya at makikita ka niya saan ka man naroon. Siya'y maamo at sasamahan ka niya sa bawat iniisip mo. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging Ikaw yaong hangad. Para akong tuyong lupa na tubig ang siyang lunas. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Bayaan mong sa santuario, sa lugar na dakong banal, Ikaw rooy mamasdan ko sa likas mong karangalan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mahigit pa kaysa buhay. Kaya ako'y magpupurit, Ikaw ang pag-uukulan. Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magpapasalamat, at ako ay dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluwa'y kakaing may kasiyahan, magagalak na umawit ng papuring iaalay.
Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Laman ka ng gunita ko, samantalang nahihimlay. Magdamag na ang palaging iniisip ko ay ikaw. Pagkat ikaw sa tuwina ang katulong na malapit, sa lilim ng iyong pakpak, galak akong umaawit. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, ibig naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na, nang hindi kayo magdalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa. Naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya naman, naniniwala tayong bubuhayin din ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Tayo ay laging magtanod sapagkat di natin tulos ang pagbabalik ni Jesus. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Ang kaharian ng langit ay maitutulad dito. May sampung dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Ang lima sa kanila'y hangal at ang lima na may matatalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Ang matatalino na may nagbaon ng langis, bukod pa sa nasa kanilang mga ilawan. Naantala ang pagdating ng lalaking ikakasal, kaya't inantok at nakatulog sila sa paghihintay. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, "Narito na ang lalaking ikakasal. Lumabas na kayo upang salubungin siya." Agad bumangon ang sampung dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, "Bigyan naman ninyo kami kahit kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan. Baka hindi ito magkasya sa ating lahat. Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa tindahan at bumili ng para sa inyo." Tugon naman ng matatalino. Kaya't lumakad ang limang dalagang iyon upang bumili ng langis. Habang wala sila, dumating ang lalaking ikakasal.
Ang limang nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at isinara ang pinto. Pagkatapos, dumating naman ang iba pang dalaga. "Panginoon, Panginoon, papasukin po ninyo kami," pakiusap nila. Ngunit tumugon siya, "Sino ba kayo? Hindi ko kayo kilala."
Pagkatapos nito'y sinabi ni Jesus,
Kaya't magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam ang araw o ang oras man.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Pagninilay. Malapit na tayong matapos sa taong panliturhiya ng ating simbahan. Dalawang linggo mula ngayon ay pagdiriwang ng simbahan ang dakilang kapistahan ng Kristong Hari. At makalipas nito, papasok muli tayo sa bagong taon ng ating simbahan sa pagdiriwang ng unang linggo ng Adbyento at paghahanda natin sa loob ng apat na linggo na Adbyento ang Kapaskuhan, ang pagsilang ni Kristo. At sa sibil natin na buhay, matatapos ang taong twenty twenty-three at papasok muli tayo sa bagong taon na twenty twenty-four. Kaya pinaghahandaan tayo ng ating liturhiya ngayon ukol sa Kapaskuhan ng mundo, na siyang hudyat ng muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo sa daigdig. Sa ating Ebanghelyo, matutukoy dito ang ikalawang pagdating ng Panginoon, ang kanyang muling pagbabalik sa katapusan ng mundo. Ang pagdating ng kaharian ng langit ay ang piging ng isang kasal. Si Jesus ay ang lalaking ikakasal. Ang limang matalinong dalaga ay ang mga nakapasok, at ang limang hangal na dalaga ay mga hindi nakapasok. Sapagkat ang limang matalinong dalaga ay naghanda ng langis para sa kanilang mga lampara upang ito'y sindihan sa pagdating ng lalaking ikakasal. Pero ang limang hangal na dalaga ay hindi naghanda ng langis dahil tingin nila mahuhuli ang lalaki. Kaya nga, ang ikalawang pagdating ni Kristo o mas kilala bilang Parousia ay mangyayari sa wakas ng panahon, sa oras na hindi natin inaasahan, maaaring ngayon, maaaring bukas, o kaya naman ay maaaring sa kinabukasan na biglaan lang. Kaya't dapat tayo maging handa, hindi lamang pisikal, kundi sa espiritual.
Ang liwanag sa lampara ay sumisimbolo sa kabutihang loob at kawanggawa natin araw-araw. At iyan ang batayan ng Panginoon kapag siya'y hahatol sa ating lahat. Kahit sabihin natin na nagdasal tayo at nagtiwala sa Kanya, nagsimba, tuwing linggo, sumayaw, kumanta, maging matalino sa akademiko at interes, at iba pa. Ang lahat ng mga kasanayang ito ay nagmula sa Kanya at nararapat lang natin pasalamatan siya sa pagsasabuhay natin ng mga ito. At dahil malapit na ang Adbyento at Pasko, dito tayo gagawa ng mabuti sa kapwa at hindi masama. Pero hindi lang tuwing mga panahong ito at lalo na hindi lang tuwing panahon ng Kwaresma, kundi dapat araw-araw. Kaya sa ating paglalakbay sa daang ito, naway maging handa tayo sa muling pagbabalik ng Panginoon sa wakas ng panahon, sa oras na hindi natin inaasahan, sa pamamagitan ng pakikinig sa kanyang mga utos at turo at pagsasabuhay nito sa aksyon at kawang gawa. Tularan natin ang limang matatalinong dalaga at maging puno ng langis na dala ng Espiritu Santo na magliliwanag sa ating mga lampara sa paggawa ng mabuti at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Naniniwala ba kayo na may forever? Meron. May forever sa pag-ibig kay Jesus na walang hangganan. Tayo ay sinasabihan na maging laging handa sa lahat ng oras o araw. Kung kailan ay hindi natin alam, ngunit ang sigurado ay sa pagtawag sa atin ng anumang oras ay huhusgahan tayo sa ating kahandaan. At sa pangalawang pagbabalik ni Jesus ay magaganap ang huling paghuhusga ng Panginoon. Oras-oras, araw-araw, ay pinaghahandaan ko ba ang iyong pagdating? Lahat na aking isipan at gawain ay tinataas ko sa iyo. Maging ang aking buhay ay iniaalay ko sa iyong paanan. Salamat po sa gabay at basbas upang makamit ko ang walang hanggang buhay. Amen. Muli po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong pakikinig at, pas- at pagsubaybay sa ating lingguhang pagninilay at pakikinig ng mga pagbasa at ng mabuting balita. Maraming salamat po at tayong lahat ay gabayan at samahan ng Panginoon. Muli po maraming salamat po sa inyong pakikinig. Nawa po ito ay makatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. God bless you all. Amen.